Hello guys! Sa panahon ngayon, napakarami ng mga tao ang nag-iisip na failure na sila, parang wala na silang pag-asa, parang yung mga bagay na ginagawa nila is wala na silang i-improve pa. So kung ano yung resultang nakukuha nila sa ngayon, akala nila yun na yun. Yung iba nakukontento na lang, pero alam niya sa sarili niya na palagi pa rin kinakapos. Minsan ganun din yung naiisip ko eh. Lalo na nung nagsisimula ako nitong business ko na Siomai King saka JC. Akala ko noon parang wala akong napapala. Kasi yung result na nakukuha ko, napakakonti lang. Tapos mas marami yung mga taong hindi naniniwala sa akin kaysa yung mga naniniwala. At karamihan sa mga hindi pa naniniwala sa akin ay yung mga kakilala ko, mga kamag-anak ko. So sabi ko sa sarili ko, kung yung mga kakilala ko, kamag-anak ko, kaibigan ko, hindi ako kayang suportahan, how much more yung mga hindi nakakilala sa akin. Yun yung iniisip ko dati. Buti na lang, nagpatuloy ako. Buti na lang, ang ginawa ko, inaral ko ng maigi yung negosyo. At may mga natuklasan ako na pamamaraan kung paano ipakita yung negosyo or yung mga produkto sa mga taong hindi ko kakilala. At nung natutunan ko na yon, alam nyo ba, naging madali na lang ang lahat. Kaya hanggang sa dumating yung point na mas malaki na yung kinikita ko dito sa business ko kaysa dun sa sinasahod ko sa abroad. Kaya nag-decide na ako mag for good. So kung isa ka sa mga tao na akala mo hanggang dyan ka na lang, akala mo wala nang i-improve yung performance mo or yung resulta mo dyan sa negosyo na ginagawa mo, akala mo lang yon. Maraming paraan para mag-improve ang result mo. Ang kailangan mo lang ay makinig sa mga tao na may mga resulta na. Magpaturo ka sa kanila. Okay? Huwag kang makinig sa mga taong walang resulta. Kasi kadalasan na nangyayari, mas pinapakinggan kasi natin yung mga taong walang resulta, which is negative ang sinasabi, kaysa sa mga taong may resulta na na puro positive ang sinasabi. Minsan kasi umuobra yung defense mechanism natin sa sarili natin, na pagka maganda yung sinasabi ng isang tao sa atin, parang iniisip natin na parang niloloko lang tayo, parang sinasabi niya lang yun para magmukhang positive siya. Pero marami talaga yung mga taong may magandang resulta na yung sinasabi nila, na tinuturo nila ay totoo na nangyari din sa kanila, kaya sila naging successful. So ang pinakamagandang gawin natin, simulan na natin na magtiwala sa mga taong may resulta, makinig tayo, magpaturo tayo, at tigilan na nating makinig sa mga taong negatibo kasi sila yung magiging dahilan kung bakit tayo titigil sa ginagawa natin. Paano mo ba malalaman na magkakaroon ka ng magandang resulta dyan sa ginagawa mo? Ganito lang yan, napakasimple. Tignan mo yung mga taong ginawa din kung ano yung ginagawa mo ngayon. For example, ako, nung nagsisimula ako, nagbebenta ako ng napkin, sabon na produkto ng JC.
Akala ko noon, hanggang doon na lang ako. Akala ko yung kinikita ko, ganun na lang. Yung hirap ko, ganun na rin, lagi-lagi. Pero tinignan ko yung mga taong gumawa nung ginagawa ko noon. Yung tapos na nilang ginawa. Naging successful na sila. So sabi ko sa sarili ko, magiging ganun na ko. Yung mga taong naging successful dahil sa ginawa nila noon, itong ginagawa ko ngayon, for sure magiging successful din ako. Magiging kagaya ko sila. Parang, kumbaga mag-aral ka na sa college, di ba? Gusto mong maging teacher, anong ginagawa mo? Nag-e-enroll ka at ang course mo ay teacher or education. Tama ba? Bakit? Kasi yun ang ginawa ng mga teacher noong estudyante sila. Nag-enroll sila sa school, sa college ng course na education. Kaya kung gusto mo maging teacher, mag-enroll ka rin ng course na education. Tama ba? So dito naman sa buhay, sa real life, no? Outside school na tayo, realidad na ng buhay. Kung gusto mong umasenso ang buhay mo, gayahin mo kung ano yung ginawa ng mga taong umasenso. May mga mayayaman na may mga minana sila na mga pera na ginamit nila pang negosyo, kaya lalo silang yumaman. Eh, ikaw, wala ka namang minana na malaking pera na gagamitin mo pang negosyo, hindi mo kayang gawin yung ginawa nila. Tama? Kasi wala kang resources eh. Pero may mga taong yumaman, umasenso ang buhay, na walang minana na pera na ginamit nilang panimula ng kanilang negosyo. Tignan mo kung ano yung mga ginawa nila. <clears throat> Nagsimula sila ng maliit na negosyo, ang capital less than 20,000. Tapos, nagsipag sila, inaral nila yung negosyo, lumaki yung income nila, at gumanda yung buhay nila. Kung nagawa nila, magagawa mo rin. Pero paano? Magpaturo ka dun sa mga tao na yon. Huwag ka makinig sa mga wala namang kinalaman <laughs> sa negosyo, walang kalam-alam sa negosyo yung gagawin mo. Huwag ka makinig sa mga tao na yun. Okay? At kailangan magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Kailangan sabihin mo sa sarili mo na kayang-kaya mong gawin yung mga bagay na dapat mong gawin. Kasi kung nagawa nung tao na hinahangaan mo, syempre magagawa mo rin. Ano ba naman yung pagkakaiba ninyo? Wala, di ba? Pares lang naman kayo sigurong kumakain ng kanin. Sometimes lang, ito na nangyayari. Tamad ka. <laughs> O di kaya, kulang ang tiwala mo sa sarili mo. O kaya, inuuna mo yung mga bagay na hindi naman magpapaasenso ng buhay mo. Yun yung realidad. Yun yung totoo na nangyayari. Kaya, wala nangyayari sa buhay mo. Yung iba ang sisipag, pumapasok sa trabaho, Monday to Friday, yung iba nga Monday to Saturday, igigising ng maaga, late uuwi, araw-araw, <laughs> ganun ang ikot ng buhay, pero wala naiipon, hindi nabibili ang gusto. Kasi laging kapos ang sweldo. Pero ganun pa rin ang ginagawa araw-araw. Tinatyaga pa rin, sinisipagan pa rin. May mga bagay naman na pwede mong gawin, nakakita ka ng malaki na magkakaroon ka ng time and financial freedom. Bakit hindi yun yung gawin mo? So ngayon, nag-iisip ka, eh Albert, ano naman ang pwede kong gawin? Wala akong malaking capital.
Tapos may kasalukuyan na akong trabaho or OFW ako. Ano yung pwede kong gawin na simulan ngayon para magkaroon na ako ng mas malaking income? Diyan kita matutulungan. I-message mo ako sa aking Facebook account. Nandito sa baba ng video na ito, nasa description din. I-message mo ako sa aking Facebook account at mag-usap tayo. Then, ipapakita ko sa'yo kung ano yung ginawa ko. Hindi ko kinailangan ng malaking puhunan. Hindi ko kinailangan na magaling ako agad. Okay? Kasi lahat natutunan ko lang along the way. Wala rin akong time noon kasi busy rin ako sa trabaho kasi OFW ako. Pero eto na ako ngayon, nagawa ko na. Nakapag-for good na ako. May time and financial freedom na ako dito sa Pilipinas. So kung nagawa ko, nangyari sa akin, mangyayari din sa'yo. So i-message mo na ako para masimulan na natin.